Dali lang, dali lang. Unsa man ka diha? Ginoo ko, wala niyo nakapansin ani? Wait lang lang, wait lang, wait lang lang. Ginoo ko, wait lang ha.
Hi! Ako nga pala yung tinapon nyo noon.
Pero ani, wadi napansin ba? Dali lang lang, lang, dali lang, dali lang. Unsa man ka diha? Ginoo ko, wala niyo nakapansin ani?
Malayo pa lang, naririnig ko na umiiyak na. So as a uh, animal lover, alam ko kung ano yung tunog ng iyak na humihingi ng tulong, ano yung iyak ng away, gano'n. Yun pa lang, alam ko na na humihingi siya ng tulong.
Nga. Oh, dali lang, dali lang, dali lang. Dali, oh,
Oh, Carlo lagi, tanawa.
ay, salamat. Tabunan unsa ni uy, Ginoo ko.
Kasi hindi ko kaya siyang rescue mag-isa eh. Uh, simula nung ni-rescue ko na siya, may mga ibang tao na rin na lumapit sa akin na tumulong. Ang hirap kasi niyang i-rescue kasi nga maliit lang yung butas ng, ano, ng kanal.
Ako nga pala si Camille.
Pag-uwi ko sa kanya dito sa bahay, in-isolate ko muna siya kasi hindi siya pwedeng ihalo sa ibang mga aso ko kasi nga hindi ko sure kung nakainom siya or meron siyang sakit o ano. Uh, pagkatapos nun, mga ilang araw, dinala ko na po siya sa, sa vet. Na-check up ko po siya. Mga galis-galis din po siya.
Ako nga pala yung sinayang nyo.
Dali lang, dali lang, dali lang. Unsa man ka diha?
Kang Carlo lagi.
Unsa unsa naman ka?
Ay, salamat. Tabunan unta ni uy, Ginoo ko ito nang ni.
Ma'am, narantag diya ato, ma'am.
Tutal, sabi ko, hindi mo naman maalagaan. Baka mamaya pag binigay ko ulit sa'yo to, mga ilang araw, ilang oras, nasagasaan na to kasi tabi lang po siya ng kalsada eh. So, ang ginawa ko, hiningi ko na lang siya. Kahit sino naman, di ba? Pag na-rescue mo yung isang nangangailangan, magiging happy ka, feeling mo isa kang hero, masaya. Siyempre, na, nandun naman talaga yung ano, kasiyahan mo sa feeling na nakapagligtas ka ng isang buhay eh. Nabigyan mo ng isang second chance yung isang nangangailangan ng tulong.
Thank you po at niligtas niyo ako.